Kahulugan ng talong sa panaginip. Ang mga talong sa mga panaginip ay maaaring bigyang kahulugan sa maraming paraan. Maaari silang kumatawan sa pagkamayabong at bagong simula, o maaari silang maging tanda ng isang bagay na mas makasalanan. Ang mga panaginip tungkol sa mga talong ay maaari din maging isang paraan para sa iyong mga walang malay na isipan upang mailabas ang stress at pagkabalisa. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga talong at kung paano ito sumasalamin sa iyong paggising. Ano ang kahulugan ng talong sa panaginip? Ang talong ay maaaring sumagisag ng maraming iba't ibang bagay sa isang panaginip. Maaari itong kumatawan sa pagkamayabong at mga bagong simula, pati na rin ang kayamanan at kasaganahan. Maaari rin itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng nutrisyon at suporta sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang talong ay maaari din maging negatibong simbolo na kumakatawan sa galit at pagsalakay. Kung nanaginip ka tungkol sa talong, bigyan pansin ng konteksto at ang iyong mga damdamin sa panaginip upang matukoy kung ano ang maaaring ibig sabihin nito para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakikita ang talong. Ang talong ay madalas na nauugnay sa pagkamayabong at kasaganahan, kaya ang panaginip na makakita ng talong ay maaaring sumagisag ng mga bagong simula at potensyal. Bilang kahalili, ang panaginip na imaheng ito ay maaaring kumatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na kasalukuyang lumalaki o umuunlad. Ang talong ay maaari ring sumagisag sa iyong panloob na lakas at pagiging maparaan, at ang panaginip ay humihimok sa iyo na itap ang mga aspetong ito ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng talong. Ang panaginip na mamitas ng talong ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay produktibo at kapaki-pakinabang. Maaaring nagsusumikap ka sa isang bagay at nakikita ang resulta. Bilang kahalili, ang talong ay maaaring kumakatawan sa isang bagong bagay na sinisimulan mong maging interesado. Ang talong ay maaari ring kumakatawan sa mga bagong simula o mga bagong pagkakataon na naghihintay sa iyo. Ang pagpili ng talong ay nagpapahiwatig na sinusuri mo ang lahat ng mga opsyon at gumagawa ng isang desisyon na pinakamainam para sa iyo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking talong. Kapag napanaginipan mo ang isang malaking talong, kadalasan ay nangangahulugan ito na ikaw ay nababahala sa isang bagay. Ito ay maaaring isang bagong hamon na itinalaga sa iyo sa trabaho o isang personal na problema na nagdudulot sa iyo ng labis na stress. Ang laki ng talong ay maaari rin magmukha, magmungkahi ng laki ng problema. Hinihikayat ka ng panaginip na suriin muli ang iyong sitwasyon at suriin kung may ilang aspeto sa iyong buhay na natatanaw mo na kailangan ayusin kaagad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakain ng talong. Ang panaginip na makakain ng talong ay maaaring sumisimbolo ng pagpapakain at pagkamayabong na kailangan mo sa iyong buhay. Ang talong ay maaari ding kumatawan sa pagpapagaling at pagbabagong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring tumuturo sa isang positibong nangyayari sa iyong buhay, tulad ng isang bagong simula. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring nagha-highlight ng isang bagay na negatibo tulad ng isang takot na madaig o matabunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagputol ng talong. Kapag nanaginip ka ng pinutol na talong, maaari itong sumisimbolo ng problema sa iyong personal na buhay. Ang talong ay maaaring hiwain sa dalawa o maaari itong mabugbog. Ito ay nagpapahiwatig na mayroong tensyon o salungatan sa iyong relasyon. Bilang kahalili, ang talong ay maaaring kumatawan sa iyong mga damdamin, alinman sa positibo o negatibo. Ang panaginip ay maaari ding isang babala tungkol sa isang tao o isang bagay na hindi tulad ng tila. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mango tree bearing eggplant. Ang talong ay sumisimbolo ng mga bagong simula at paglago. Kaya ang panaginip ng mangga ang punong namumunga ng talong ay nagpapahiwatig na makakaranas ka ng tagumpay sa iyong mga pagsusumikap. Ito ay isang positibong tanda dahil ang talong ay nagpapahiwatig ng pagkamayabong. Ang puno ng mangga ay kumakatawan sa iyong pisikal na anyo at ang katotohanan na ang, na ang prutas ay masarap ay nagpapahiwatig na ikaw ay masisiyahan sa buhay at makukontento sa kung ano ang mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa talong na nahati. Kapag nanaginip ka ng isang talong na nahati, maaari itong kumakatawan sa ilang aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay negatibo o hindi kaakit-akit. Kung ang talong na pinuputol ay bulok o sira, maaari itong magpahiwatig ng ilang isyu sa iyong paggising na nagdudulot sa iyo ng pagkabalisa o nagpaparamdam sa iyong marumi.
Bilang kahalili, ang talong ay maaaring sumagisag sa pagkamayabong at bagong buhay na kailangan mong matuklasan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga talong ay maaaring kumakatawan sa pagkamayabong, kasaganahan, bagong simula at pagpapakain. Maaari rin ito maging tanda ng galit at pagsalakay.